Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys Pamasagri channel, of Faith Healer, also my Tartar. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of July fifteen hanggang July twenty-one for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Okay. So there's a Ten of Cups. Wow. Happiness. Na magiging mas masaya ka na ngayon. There's an ultimate happiness. Magiging maligaya at magiging masaya. Magiging maayos na ang iyong puso at ang iyong pakiramdam. There's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. Na may malaking opportunities na darating, may malaking perang paparating. No, ano kaya yan, guys? Magdadala ng kaligayahan talaga. There's something a jackpot. No? And there's something the Ten of Swords, mag-ingat kayo with their sabotage. Talagang hindi tumatal, talagang hindi, ano eh, no? Hindi nawawala ang sabotahe, no? Kapag nagiging masaya ka. And there's a something, guys, with the Two of Wands. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, and of course, piliin mo yung mga bagay na kailangan mo. Alisin mo yung luho, bisyo, alam mo yung mga bagay na hindi mo naman prioritize or priority. Alam mo yung mga bagay na hindi mo naman kailangan, tantanan mo. And there's an Ace of Wands for a new project and new plan. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. Additional messages. So there's a Ten of a Nine of Pentacles. There's a potential for abundance. No? May potential dito para maging masagana na ang iyong pamumuhay. No? Maging masagana na ang iyong pagkakaperahan. No? May ka, meron kang potential para maging malago, na maging mas masagana. What is the Ten of Pentacles? Represent with the Five of Pentacles. Some of you guys, no, nakakaranas ka ng financial difficulty, financial loss, but uh, you're smiling, no? Masaya ka sa kung ano man yung bagay na nararanasan mo ngayon.
There's a Three of Wands, mayroon kang hinihintay na pagkakataon or may hinihintay ka na, na timing, no? Yung para sa'yo talaga. Maaaring darating na, no? Yung hinihintay mo. And there's a Four of Wands by celebration. Some of you guys, no, magkakaroon ng mga celebration. May nasense ako dito, ha? Andito yung celebration for you. But there's a Four of Wands. Ibig sabihin, ito yung sumasabotahe, no? Yung parang sumisira ng eksena mo. No? Parang sinisira yung pundasyon, sinisira lahat ng mga bagay na meron ka. Na maging aware ka lang sa mga taong pagkakatiwalaan mo, ha? Sa mga taong papapasukin mo sa buhay mo. And there's something the Knight of Wands for slow and steady. Matuto tayong maging mahinahon. Matuto tayong kumalma. Titingnan din dito kung hanggang saan ang pasensya mo, no? Sa pagpili ng mga bagay na kailangan at gusto mo lang. Diba? Meron dyan niya parang bibilhin ka ng ganito pero wala, hindi mo naman kailangan. No, ginusto mo lang. So, kailangan um, alap, pangalagaan mo at proteksyonan mo ang iyong mga pinaghirapan. No, your resource of opinion. There's a Three of Pentacles for collaborations. Communicate clearly. No, kailangan na um, makipag-socialize ka sa mga taong um, positibo. No, umiwas ka sa mga negative. And there's a something guys with the Six of Swords with the Six of Swords with the transition. Na unti-unti ka na raw makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Na makakabangon ka na. What is a Ten of Cups? Circus the Five of Pentacles. Represent with the Two of Cups with a partnership. Some of you guys, no, magiging maganda na ang iyong kalagayan. No, nakikita nyo guys, parang bigla akong, bigla akong na ano dito, no? Parang, uh, sa lahat ng mga struggles, failure nilang dalawa, no, na kumbaga nagsasama sila ng hirap at ginhawa, hanggang sa nakakakain na sila. No, parang there's a something guys with a partnership na kahit anuman dagok ang mga pinagdadaanan yung dalawa ng person mo, nananatili kayong matatag sa isa't isa. Pasabog. And there's a Page of Cups, no? Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Makikinig ka sa mga nararamdaman mo. No, kung may mga nararamdaman ka na paparating na offer, that's good. No, parang pinapaalala ka, binabalaan ka na kailangan mo mag-pay attention. And of course, there's something the Page of Pentacles, invest wisely. No, pagdating sa time, effort ng love, and of course, ng, um, ng trust, kailangan alam mo kung saan ka magtitiwala at maniniwala. No, huwag ka basta-basta nagtitiwala sa minsan ng tinraidor at sinabotahe ka, or kapag meron kang gut feeling na kakaiba sa tao na to, no, dumistansya ka. And there's a Nine of Cups, no, there's a wish fulfillment. So some of you guys, no, may mga pangarap ka na maaaring unti-unting maisakatuparan at matupad. And of course, there's a sun, guys, there's a strength of confident. So ngayon, lalakasan mo ng loob mo, magiging matapang ka na, alisin mo na yung takot at pangamba mo.
And there's a Chariot with an action and movement na magkakaroon ng changes and dif-, um, changes and development na sa situations mo. There's a transition. Unti-unti ka na makakaluwag-luwag. Ah, sana all maluwag. Ay, makakaluwag-luwag. So let's see what is the outcome. From the outcome, guys, there is something, the Four of Swords. Uh, rest. So, kailangan mo ipahinga yan. Nag-over-fatigue ka. From overthinking. And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions. No, alam mo na yung magiging kalalabasan, no, pinipilit mo pa rin. So, tantanan mo. Kapag alam mo yung magiging posibilidad, huwag ka nang, ano, no, kung alam mo makakapa, mapapahamak ka lang, no, malulugi ka lang dyan sa bagay na yan, or maiipit ka sa situation, tantanan mo. And there's a Magician for manifestation. So, some of you guys, no, may mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest. Yung investment, uh, good fortunes, no, magandang eksena, magandang trabaho, magandang negosyo. Unti-unti yan matutupad mo. And there's a Page of Wands, there's a good news coming in. Some of you may magandang balita talaga. May magandang impormasyon na ipababatid sa'yo na mayroong impormasyon na matagal mo nang hinihintay or may pangarap ka na matagal mo nang inaasam. There's a Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na from what? For um, uh, collaboration, no? For other people. Mag-ingat ka sa mga taong kinakausap mo, sa mga taong nakakasalamuha mo. No, may mga tao dyan na kinukuha lang mga ang iyong loob, ang iyong uh, plano, yung, yung impormasyon na gusto mong gawin, no? Kailangan magkaroon ka ng security sa sarili mo. Matuto ka na sa lahat na nangyari sa'yo. And there's a Six of Pentacles. Maging balance ka na. There's a something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. And there's a something changes and transition. Nagaganda na talaga ang kalagayan pagdating sa finances mo. Makaka-recover ka na. No, may malaking opportunity sa darating, don't be, don't be missed. And of course, the part of the deck with the Queen of Pentacles, that there is a something pattern. No, may pattern na kailangan mo munang pagdaanan at the end of the road. Pag nakita mo na yung, yung tamang daan, makakamtan mo na ang, mat, ang kalalabasan niyan at makaka, uh, makukuha mo na yung matagal mo nang gusto makuha. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career tayo, guys. So there's a High Priestess. Maraming mga hidden agenda or hidden enemy sa likod dito. So kaya kailangan maging aware ka. No? Lalo-lalo na sa pagdating sa pera, sa negosyo, trabaho. Maraming mga extra, extra herada dyan, no? Maraming over-over, pakilamera, inggitera. And there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka. No, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Huwag mong hayaan ma-distract ka nila.
Diba? And there's a six, the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, ani ka na rin ng mga pinaghirapan mo. Lahat ng bagay pinagpaguran mo, mayroon tong kaakibat na tagumpay. And there's a star card, healing, recovery, and wish fulfillment. Talaga mayroong bagay na matutupad sa, kahil, sa mga hiniling mo. No, pasabog. And there's a page of serving curiosity. Kailangan mas maging mabusisi ka na. No, maging uh, matuto ka na. No, kailangan alamin mo lahat ng bagay na dapat mong malaman. And of course, uh, some of you guys, uh, there's a stalking, looking, watching at you. No, it's a client or customers. And there's an emperor. Maging mature ka at maging grounded ka na. No, kailangan magkaroon ka ng respeto at disiplina sa sarili mo. Don't share any information regarding sa finances mo, sa resource of income mo, dahil maraming mata na nakatingin sa'yo. Nagsusubaybay sa'yo, inaalam-alam lahat ng eksena mo. So let's see. What is additional messages pagdating naman tayo sa love life? Okay. For um, love life. So there's the Hangman, no? Baguhin yung perspective, mindset, no, ng inyong dalawa, ng dalawa kayo na person mo. Baguhin niyo na to. There's something, the Nine of Cups, for something, an offer for higher level commitment, no, or romantic proposal. And there's a Eight of Wands. Now, there's a lot of uh, communication, heart-to-heart conversation, uh, messages and travel. Some of you makakaalis kayo ng person mo, ha, kung saan saan kayo makakapunta nito. And there's something that supenta ka, maging balance ka, physically, mentally, emotionally. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Iwasan mo yung nakakasama sa eksena mo. And there's the lover. Some of you, if you are being single, guys, magkakaroon ka ng asawa, jowa, kaharutan. Now, and of course, guys, there's something at the Hermit card. The answer you need is here. Bibigyan kasagutan na lahat ng bagay o katanungan nyo ng person mo sa isa't isa. And of course, guys, parang nasisense ko dito na kailangan nyo makawala sa comfort zone nyo. Naduduwag, natatakot kayo from what? No, natatakot kayo, naduduwag kayo ng person mo na uh, magbukas ng business or something. Kailangan matuto kayong um, subukan, no? Dahil hindi kayo magiging matagumpay kung wala kayong pagkilos at paggalaw. No, kung hindi kayo marunong humarap sa mga bagay takot na inyong kinakaharap. So let's see. Pagdating naman tayo sa kalusugan, so there's a five of cups. Some of you guys, no, may mga disappointment, regret ka dito, or may mga pinagsisisi or pinanghihinayangan ka dito na kailangan mo talagang tantan at iwasan. Now, there's a devil card, abusive, or either um, pagiging ano, abusado sa kalusugan mo. Umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa iyo. No, meron ako na sense dito, mahilig ka sa mga fast food regarding guys with a mommy, lomi, or na mataas sa ano, sa cholesterol, no? My God, no, tumataas ang B P mo dito na sa sense ko. Madalas na sumasakit ang batok mo, nanlalabo na yung mata mo. No, and of course, madalas kang hinihingal. High blood yan ha, magpa-check ka.
And of course, there's something, the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. There, because in the other side, guys, there's something doing a black magic to you. Just being aware, no? Alamin mo kung ano man yung bagay na nararamdaman mo. Kaugnay ba yan ng spiritual or medical? There's something, the King of Swords, putulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Or either, putulin mo na yung mga nakagawian, nakagisnan, or mga, mga nakasanayan mong pagkain. And there's the Sun card, bibigyan liwanag to sa'yo. No, parehas kayo ng person mo, it means parehas kayo kung ng, sa bagay, kung ano yung kinakain ng person mo, ganun din nakakainin mo. So, kailangan maging aware kayong dalawa, ha? And there's a Ten of Wands, marami kayong obligation and responsibilities na maaaring pasanin pa ngayon or either marami kayong nararamdaman ng person mo. Maging aware tayo na mag-pay attention tayo pagdating sa kalusugan. No? So, let's see what is additional messages with the magical fair messages, advices. And of course, a pick a card, yes or no. No, and of course, sa pick a card, yes or no, kung bago ka sa channel ko, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo, malalaman mo yan sa dulo ng reading ko. At the same time, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos. Sana mga uri na social media platforms, maraming salamat po. Then of course, um, let's see what is additional messages, advice sa'yo ng ating angel spirit. Let's watch this. Okay. Let's see what is the magical fairy messages. Before anything else, guys, no? Please comment down below kung saan umabot ang videos or reading ko, ha? Saan lupalop kayo ng mundo? Please comment down below. So let's see what is the magical fairy messages. Autumn, harvest moment. Tulad ng sinasabi ko, aani ka na ng mga bagay na pinaghirapan mo. There's a new career na magbabago na rin ang career mo. Trabaho. There's something successful directions na magiging matagumpay ka sa tatahakin mo landasin. And of course, I told you, your wish is granted. Na talagang there's a wish fulfillment, wish granted, na maaaring may mga bagay, pangarap ka na maaaring unti-unti nang makakamtan at matatamo. So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a lack and doubt. Basta alisin mo yung pag-aalilangan, panghihinayang at pag, uh, pagdadalawang isip sa sarili mo. Kaya mo yan. And there's a toxicities. I told you, there's something toxic pattern. No, madalas dito yung nasa paligid lamang. No, toxic environment, toxic coworkers, toxic families, and there's something a shadow work with the moon card. No, lahat ng bagay na ito ilalantad sa'yo, lahat ng bagay na ito malalaman mo. Revelasyon. What is the synchronicities represent what? Represent, guys, with a speed. Bibilis na raw ang daloy ng sitwasyon. Pabilis na pabilis ng pag-aani ng mga biyaya. This is something the roots. No, ito na yung magsisilbing ugat. No, at uh, magsus- magsisimula na yan hanggang sa maging Puno at mamunga na yan. Additional messages. And of course, there's something the imaginations na palawigin mo ang iyong imahinasyon, intuition, visions, na maaaring yung mga pangarap mo ay maaaring abot kamay mo na pala. There's something ambition into reality. Romance in your Mystic Love Oracle deck. There is a finances and future. So, si talagang kaugnay ang pag-ibig at relasyon mo pagdating sa buhay at um, pagkakaperahan, diba? And there's a sign for love. Talagang may senyales na pag-ibig talaga ay mamumutangi sa lahat. And there's a relationship connecting at mag mag-aaring uh, konektado talaga kayo ng person mo sa isa't isa. So let's see what is additional messages for Angel's number. There's a twenty-one twenty-one energy levels. That day you're waiting for will come. Maintain discipline. You're getting closer to your end goal. There is no need to overextend yourself. Guard your energy to, rem- to remain focused. It will be paying off. It's a climb that elevator ride, trust in you. Magtiwala ka sa sarili mo. Diba, napakalapit mo na para maisakatuparan ito. The waiting is over. Maaring malapit mo na makamtan. Matuto ka lang ha, magkaroon ng disiplina sa sarili mo. Unti-unti mo ring matatamo ano man yung mga bagay na ninanais mo at pangarap mo. What is the Money Move Oracle deck? There's a resources. Oh, use wisely as needed. I told you. Diba? Kumbaga, maging wise ka. At kumbaga, gamitin mo lang mga, gamitin mo lamang or gawin mo mga man lamang tong bagay na to dahil kailangan mo. No, dahil ito yung priorities mo. Be grateful for what you have and save something from for the future, diba? Kailangan palawigin, palaguin, palakasin ang iyong finances or resource of income. From the shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's something in inner balance, wholeness, duality. What you resist persists, what you accept transform. Diba? Kung ano man yung bagay na gagawin mo, yun ang mangyayari. Ano man yung mga bagay na tatanggapin mo, magbabago. Diba? Kailangan mo tanggapin ng buong buo at maging balanse ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. What is a clarifying for a love situation? For clarifying for a love situation, represent guys with um, controlling. Power struggles lead to being manipulative. No, lahat ng bagay pinagdadaanan mo, dadaling ka para kaya mo nang mais kaya mo nang makontrol, no, kaya mo nang ma-manipulate lahat ng bagay sa paligid mo. No, the way, in a good way ha, in a good way you manipulative. No, kaya mo na siyang control, kaya mo na siya i-manage. There's a clarifying for a life situation.
For clarifying for a life situation, represent guys with the dream weaver. Dreaming and imagining, bring your powerful vision into reality. I told you, di ba? Ano man yung mga bagay pinapangarap mo ay maaaring unti-unti mo nang uh, makita at maaaring mapanghawakan at matamo mismo sa harapan mo. Diba? There is a what lies beneath with the future. Ano man yung bagay na hinihiling mo, maaaring mas may sa katuparan mo to. So guys, lahat ng hinihiling mo, lahat ng bagay na gusto mo, nakukuha mo naman daw. Uh, what is the what lies beneath the future? Basta, no, kailangan mo lang alisin. Oh, see? Kick to the curb. Kailangan mong alisin ang toxic or negative sa paligid mo para tuloy-tuloy na ang daloy na magandang kapalaran sa'yo. What is the part of the light? Kasi minsan guys, no, or madalas talaga, toxic and negative, talaga yan ang naghahatak sa atin para maging, um, kumbaga matumal, mabagal ang pasok ng pera dahil sa negatibo. So, kailangan maging balance tayo. At the same time, kailangan positibo tayo in a good way. No, kailangan magiging maganda ang iyong um, iniisip, ginagawa. No, maaaring maisasakatuparan mo ng agad-agad yan. What is the part of the light? There's a victories. Talagang tagumpay eh, no? Talagang pinapakita dito guys with the Leo signs na magtatagumpay ka ngayong linggong to. I have grown within the universe, discovering the higher wisdom that lead me to victory by the by redirecting my thoughts to clarity. I cultivate wisdom, love, and kindness with myself. With this, I am free to embrace all the lives offer, knowing that I am guided and supported the divine light. So, si alam mo na magtatagumpay ka dahil sinusupport at ginagabayan ka ng ating angel spirit, not ng ating universe. No, na ginagabayan ka na madiskubre mo ano man yung bagay na dapat mong malaman, na dapat mong maiwasan, na dapat mong tigilan, dapat mong tantanan. Lahat ng bagay na to ay maaaring ibigay sa'yo lahat ng impormasyon na kailangan mong malaman, wag lang matigas ang ulo. So let's see what is the part of the light, what is the pick a card, yes or no? So let's watch this. Okay, nandito tayo guys with a pick a card, yes or no. So, alam ko guys, nakapili na kayo, no? Ang kung sino yung nakapili na number one, yun ang unahin natin. Let's start with the number one. Okay, there is a yes. Inside the wisdom, guide your choice. No, ipapasilip, ipapakita, no, ang tamang daan, no, sa pagpili ng bagay na kailangan mong pagpilian, dapat mong pagdesisyonan. No, bibigyan ka ng mas malinaw na pangitain or malinaw na paalala para ito ay gawin mo. Ito ay dapat mong maisakatuparan.
Number two, there's a yes again. Wisdom support your root going deep. Napakalalim nitong mga bagay nito. Maraming branches, maraming sanga-sanga para tulungan ka at suportahan ka ng ating angel spirit. No, you need to pay attention na tuloy-tuloy mo lang. No, gawin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Number three, there's a yes again. It's going swimming off the hook in the flow. Dadaloy na at magiging mas maayos na ang kalagayan at sitwasyon mo. Makakalangoy ka na ng mas maluwag at ma, uh, magaang sa dibdib mo. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of July fifteen hanggang July twenty-one for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, away pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.